Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ito na yung day four ko, day four. Sa bale, kagabi nakapasok na ako dito sa may ano, ah, bahagi ng Pampanga. Yan, di ko na rin, di ko na rin alam kung ah, ilan na yung distance ko. And buti, gaya na naman yung nangyari kahapon na malapit na kasi malobot yung cellphone ko. Buti may nakita akong makakainin kanina na pwede makapag-charge sa ngayon. Full charge yung cellphone ko. Power bank ko, di ko alam kung ilan percent yung aking power bank. Ah, buti ano, ah, mabait yung pinagkinan ko kaya pumayag sila na makapag-charge ako doon. Kaya medyo nakapagpahinga din ako ng medyo mas mahaba-haba kumpara din sa tulog ko o kagabi. At sa ngayon, ah, dito na ako sa Pampanga, here at uh, Lubao, yan. Lubao, Pampanga. Ito, nasarado lang kasi itong ano niya eh. Yung siya, oh. Finish niyan. Lubao Town proper. Ito siya. Natin natin. You know, Lubao Town proper. So, ibig sabihin, dito tayo sa may Lubao, Pampanga. Then, next na destination natin, hoping ah, hoping makarating ako sa ngayon doon sa Bulacan. Yan, makarating tayo ng Bulacan at this day. Kung hindi man na uh, mga tanghali o hapon, at least gabi. Okay? Siyempre, medyo mahaba yung pahinga ko. <laughs> Yan. Basta yun ang target natin. And mamaya na lang ulit magbibigay ng update kasi kailangan ko muna mag-focus sa runs ko and then masyado na lang maraming pending. Okay? Kaya siguro more on pictures or ano ako, depende kung anong maibigay ko, kung, kung gusto kong ano mag-video, mag-video ako. Basta yun na lang po muna sa ngayon and ingat-ingat po sa ating lahat and God bless po sa ating lahat.
Yan, sa ngayon, dito na tayo sa, ano, sa bayan ng San Fernando. Yun yung arko doon. Yung arko doon, ah, yun na yung ano, ah, arko na papasok dito sa may bayan ng San Fernando. Oh, grabe, dami ng gasgas ng ano ko, screen ng cellphone. Pero anyway, ang San Fernando, ito yung may home of home of the giant lanterns. Ayan. So ito yung mga ano, yung mga palamuti dito. Yan. Yung mga oaks sa mga Christmas light nila. Ayan, mga lanterns, oh, lalaki din talaga. Ayan.
Tapos yun yung N L E X, oh. Northland Expressway. Oh. Dami ilaw. Sayang nga lang di tayo nakadaan ng ano dito ng gabi. Mas maganda sana kung gabi ko to i-expose. Pero meron ding mga kon dito, mga nagpapailaw kahit hindi siya gabi. Tingnan nyo. Ano, ilaw pa rin yan. Ewan ko if in what exact, kung saan yun. Oh, yun oh, mga pinapailaw pa nila. Ang gaganda. Oh, kaya pinapailaw pa rin nila kahit na hindi na gabi. Talagang in-expose nila nang sa ganun yung mga dumadaan dito, may makita nila. Tignan nyo din, oh, ang ganda, ang dami. Yan. Oh, pati rin dito. Wow. Yung iba, di ko alam matukoy kung pangalan ng shop. Pero ito yung Leslie Pineda Lantern Maker. Wow. You know, pinapailaw nila sa loob. Kaya may mga snowman, mga tower, mga, mga parang ano ah, sa Paris. Mga ganun. Tapos ito din, ayun oh. Ito pa din sa loob, mga pinapailaw niya. Ayan. Ito, may Lindell, Lindell Lantern Making ito. Tangkad na ito, na Christmas tree. Ayan. Tapos ito mga ano. Actually, nadaanan ko na rin ito noon nung, nung kan. Ito, eighty-eight copies, decors, and lanterns. Yan. Tapos yun, oh. So, mahaba-haba yan. Sa katunayan, ito, uh, nadaanan ko na rin ito noon. Nung, dire, kwento ko na lang. Yan. Habang naglalakad ako. Sa totoo lang, nadaanan ko na rin yan noon. Nung first time kong tour dito. Nung, noon ang way ko ay patungo doon, going to Dinalupihan, Bataan. Kasi yun yung way ko noon eh. Pero yung way ko ngayon, eh nag-iba. Uh, via Porac to Floridablanca yung naging way ko. Nadaanan ko na yan noon, kaso di ko pa alam kung meron pa ata doon banda sa mga banda, doon banda, uh, sa dyan banda. Ewan ko lang kung meron dyan. Makikita natin mamaya kung meron. Kung meron, ipapakita ko sa video. Tapos, ah, uh, Oras natin is eleven fifty. Yan, eleven fifty na po. Yan, dito, dito, dito. Yan, oh. Yan, medyo nalito din ako na madadaanan ko nun eh, kung saan ako banda dadaan talaga. Kung sa taas ba o sa baba. Kasi baka madaanan natin yung N L E X or kung dyan eh. Okay, di bale, mamaya na lang ulit, muna ulit. At uh, kailangan ko muna mag-focus sa daanan. Mahirap na. Bye-bye. Update na lang ulit mamaya.